Narito na ang P T V Balita Ngayon. Inilabas na ng Department of Budget and Management ang three point seven four four billion pesos na pondo para sa scholarship program ng Commission on Higher Education. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, gagamitin ang naturang halaga sa ilalim ng Tulong Dunong Program. Layo nito na makapagbigay ng tulong pinansyal at libreng edukasyon sa mga kwalipikadong estudyante para maipagpatuloy at mabigyan sila ng pagkakataon na makapagtapos sa kolehiyo. Dagdag pa ng kalihim, alinsunod na rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na dapat walang maiiwan sa bagong Pilipinas. Nasa mahigit two hundred forty-seven thousand na estudyante ang magbebenepisyo sa naturang programa. Sa iba pang balita, handa ng Department of Agriculture na magsagawa ng cloud seeding operation sa mga lugar na matinding naapektuhan ng El Niño phenomenon. Katunayan, sinabi ni Agriculture Assistant Secretary at spokesperson Arnel de Mesa na nakipag-ugnayan na sila sa PAGASA, Office of Civil Defense at Philippine Air Force para sa cloud seeding activities. May mga nakastandby na ring pondo para sa cloud seeding operation sa Region six o Western Visayas. Nasa one point two billion pesos na halaga ng pananim ang nasira sa Region six dahil sa matinding tagtuyot. Sa kabuuan, nasa two point two six billion pesos na halaga ang naipamahagi na ng pamahalaan sa mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng El Niño. At yan ang sentro ng mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow nila kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.